So, hello mga kahamis, mga ka-followers, another day, another vlog. So, naa ko'y kaila sa taga Kidapawan. So, taga ano na siya, taga Kidapawan na siya, pero I think naa siya sa Magpet nag puyo og iyang pamilya naa sa Magpet. So, kana siya since to 2009, 2011, ay wait lang, 2012 din siya nahitabo or 2011. So, kanya siya nga babae, grabe ka jolly, ganahan kaayo ko sa iya kay hard po siya mosayaw, hard po siya mo kanta, gwapahon pod ni siya. Dili gwapahon na gwapa gyud siya like me. Baka na pod mga basher dira maingon nga pilingon ra kaayo ko ha, pilingon ra kaayo ko. Pero dili ba ya mao gyud ang tinuod. Di ba? Saan kayo niyan? So dili bitaw, balik ta sa atong story. So kini siya nga babae, ganahan kaayo ko sa iya kay ano siya kanang matinabangon, tapos buutan, lami magluto. Ngano nakaingon ko sa iya ani, kay nganong nakaingon ko nga ganahan ko sa iya tungod kay classmate mi sa ano KTS nga eskwelahan duol sa National High School Kidapawan. So nag-classmate mi og security guard. So syempre pag classmate mo, so syempre lahi man gud among eskwelahan dati sa security guard sa KTS sa Kidapawan. Akong ma-open di ay nga ang KTS Kidapawan nga training center sa security guard is pwede mo mag ano dito, mag eskwela, magpa-enroll kung unsa inyong gusto naa dito sa KTS Kidapawan City. So nag-eskwela mi, nagka-classmate mi ani niya og nag-classmate mi ani niya, tapos nag boarding house na sila, tapos na boarding house pug ko kay baka daw din ako muguli-uli kay mahal ang pamasahe, ingon ni Daisy Dahan Canlas. So nag-stay ko dito sa KTS sa eskwelahan. So syempre magmata kag sayo, magluto, magmata mo og sayo kay mag martial art, tapos magmata gyud kag sayo kay malate ka, bawal. So SOP kaayo sa amo ang bawal ang malate. So syempre magmata gyud ka og sayo kay mag-jogging mo every morning. Kada morning human og jogging, mag martial art mo, pagkahuman magklase mo. So worth it kaayo ang imong 11,000 nga kuan kanang ginabayaran sa eskwelahan nga security guard training center sa KTS Kidapawan City tungod kay naa sila'y martial art. Tama ba ang akong pag-pronounce? Pasensya na kaayo mo. Comment lang mo diya sa comment section. Okay. And then naa sila'y kuan kanang jogging every morning. And then pagkahuman magklase mo, and then dili mo maka-graduate, dili mo makapasar pag dili mo maka memorize sa 11 GO nga General Order. So shout out dahil sa kuan tag-iya sa KTS Kidapawan City, and then shout out kang Sir Milo. Basta Milo ang iyang pangalan, dili kape nga Milo ha. So pangalan din na siya Sir Milo, pero sa akong paghibalo, naa na sa langit, condolence na lang, no. So ganahan kay ko sa iya, guys, tungod kay grabe gid siya motudlo. Ganahan kay ko siya sa iya motudlo kay mahanas gyud ka. So kung kinsay magpa-enroll sa KTS Kidapawan City ay Garrett, nindot kaayo siya nga eskwelahan para sa mga security guard og lady guard. So magpa-enroll na mo sa KTS Kidapawan City. Located lang na siya sa likod or atubangan ba na siya sa National High School. So balik ta sa story, more story. So mo na to, ganahan ko ani niya tungod kay buutan, matinabangon, dili isnabera, dili feeling gwapa, kay gwapa naman gud siya pareha sa ako ah. Okay. Number ganahan 2 is ganahan gyud ko sa iya kay bisan layo kaayo mi, how many years na, 2012, 13 ba or 11 nga nag-graduate, how many years na? So sobra na 15 ka tuig pod siguro, no? So wala mi nagkita, pero syempre naa man tay ano social media, so naa tay TikTok, naa tay YouTube, naa tay Facebook. So syempre magkaistoryahan na mi. So nangutana ko sa iyaha, asa na siya karon, naa pa ba sa Manila? Ang iyahang gitubag sa ako, wala na ko sa Manila day. Naa na ko sa Republic of Mindanis sa napagbasa. Tapos na itulo ka katawa nga emoji nga nagkatawa siya nga pinaluha-luha. Idi sana all ikaw na dira jay. So mo nang makaingon ko nga I miss you talaga. So mo nang mga amigo nga dapat nato tuunan og pansin, mga amigo nga maayo og batasan, amiga nga dili isnabera, dili feeling gwapa, buutan kaayo siya, guys. So ayan. So wala na ko kabalo kung unsa mi nga batch, basta ay akong ninumduma sa KTS batch 41 mi or 40. So ipoy ay lang kung kinsay nakabalo sa amo nga batch sa training center sa KTS Kidapawan City. So pwede mo mag-comment sa baba sa akong mga amigo, amiga nga kabatch nako. And then thank you for watching. I miss you, Miga.